Ayan, pinahati ko yung ano, yung C H B five para dun sa dulo. Kasi yun ang sukat niyan magmula sa flooring hanggang doon sa, sa top beam, sa, du, sa pinaka dulo doon, three hundred thirty po, three meters and thirty centimeter po yung nasa plano. Okay. Ayan, nandito na naman si Mark Anthony. Oh, Mark Anthony, anong inuukay mo dyan? Ah, kala ko libingan mo ha. Kasama si si ano, si Brian. Ayan mga boss, Poso Negro po yung inuukay nila dito. Tapos si Ronald, yan pinopormahan yung biga. Dito si Pagsubok. Ah, Pagsubok! Shout out! Ay, magandang araw po. Good morning mga boss. Sa San Agustin Project po tayo ngayon. Update muna tayo dito sa ginagawa nating daycare center or Child Development Center location sa San Agustin Masantol. Ayan ah, yung ating billboard. Ayan. O, si mga tropa natin, si Mark Anthony. Shout out, good morning. Saka si nagpangalan itong, oy, nagpangalan, ha? Brian. Brian, oh, oh, Brian, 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 tsaka si Mark Anthony. Ah, nag nagpapaipon na ako ng mga buhangin dito na sasako nila para doon sa ating ano, buos, doon sa mga poste tsaka biga. Ayan. So, ayan mga boss. Baklas forma na po tayo dito sa mga header ng mga bintana. Tsaka doon sa sa mga ano, pinto. Ayan. Binuhos nila kahapon yan. Ay, paksubok! Paksubok, shout out! Hello. Ayan ah. Okay ka lang yan, paksubok. Pagkatapos yan, pwede natin asintaan yung ano, yung taas ng biga natin. Naremay, pagkatapos yan, asinta na rito ha. Ano, ano muna, dalawang C H B muna yung ano, yung lagay mo. Singko. Yung lagay natin sa taas ng biga, yung asintada natin. Pagkatapos mabaklas yung mga forma.
Tapos, yung dalawang poste natin dito, pina-prepare ko na kay Ronald dito. Ayan o. Para mabuhusan na tong mga poste. Dalawa pa. Dalawa pa yung poste natin. Ano. Tapos dito may high window tayo. Dito sa harap. Awning din dito. Uh, one sixty by forty centimeter. forty yung height, yung lapad one sixty. Tapos dito meron din tayong bintana rito na one twenty by one twenty by one twenty po. Ang laki ng ating ano bintana rito sa harap. Tapos dito nagpa-asinta na rin ako dito para yung tambak natin mapantay na rito tsaka doon sa kabila. Na Ronald, sa kabila doon ha. Bali ano lang yan. Bali tat tatlo muna doon, tapos ito isa pa. Maglalagay tayo ng ano dyan, ng horizontal na, na real bar na ten millimeter. Tapos magsisilsil tayo doon ha. Para may kapitan yung ating ano, para matibay. No Nick, good morning Nick.
Morning.
Ah. Dito yung ano natin, septic tank. Yan, nag nagpahukay na po ako dito. Yung pag, pag walang ginagawa yung ibang tropa natin, pwede na silang maghukay pa rin dito. Ang lapad niyan nasa one fifty by three meters po ang ating ano, safety tank dito. Yung ating tambak, ayan, naka pantay na sa biga. Pero sa susunod, pwede na natin i-pump to. Tubigan natin para ma-remit yung ano, yung tambak natin. Ayan, nandito na naman si Mark Anthony. Oh, Mark Anthony, anong inuukay mo dyan? Ah, kala ko libingan mo ah.
Pusong negro, boss.
Kasama si si ano, si Brian. Ayan mga boss, Poso Negro po yung inuukay nila dito. Pinahukay ko na yung Poso Negro. Hindi yung libingan ni Mark. <laughs> Baka, baka akala nyo, libingan nyo yan ha. Poso Negro po yan. Ang lalim po yan, nasa two meters po. Ang lalim niyan. Ang lapad niya nasa one fifty by three hundred. Safety tank. Inukay ni na Mark at saka ni Brian. Dito naman, buhos na tayo. Mga biga at saka poste. O, pagsubok. Pwede na buhusan yon. Ah. Basta pagsubok lamang yan, ano.
Hello? Hello. Ano? Hello, ano pagsubok? Ano, may gas?
Meron.
Ah, si Pagsubok, ang ano natin, ang driver natin sa ano, sa mixer. Yan, nakaporma na po yung ating little beam. Tapos yung dalawang poste, nakaporma na rin yan. Kaya pwede nang buhusan. Pagkatapos yan, Raymond, ha? Pwede, Mon. Pagkatapos yan, pwede na tayo magkasinta rito, no? Bali, ano yan, da, sa plano, dalawang, dalawat kalahating C H B. Hatiin nila yung ano, yung isa. Pagkatapos nun, uh, top beam na. Nasa forty centimeter yung lapad ng ating ano, top beam. Pero dito meron pa tayong top beam dito, ano, uh, beam para dun sa canopy dito sa main door. forty rin, forty rin yung lapad niyan. Ayan. Unti-unti na pong nabubuo ang ating ano, project dito sa San Agustin, Santol Daycare Center, ang mga bata. Yan. Uh, hukay ng Poso Negro. Si Mark. Shout out, Mark. Mm.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs To rise. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things.
The next day.
Ayan, baklas forma na po tayo mga boss. Good morning, Mark. Mark Anthony Fernandez. Ah, ano, kamusta yung umaga mo, Mark? Bak Ayan. Oh, shout out mo daw yung asawa mo. Ayan. Ah, umaga na naman po. Nabuhusan na po kahapon yan, kaya tinanggal na natin yung forma ngayon. Tsaka itong sa biga.
Pakuso, paano kalan mo lo?
Ano? May mga pako. Ah,
Gano'n kaya talaga, Mark.
uh, ano yan?
Punta ka na boss, mabakuha na.
<laughs>
Shout out ko sa asawa ko na, dito ko katabi.
Tabi yung mga pako ha, Mark. Ayan, asintada na si ano dito mga boss, si Raymond. Ah, kasama niya si Nick. Dalawang patong na C H B at saka kalahati. Pagkatapos noon, na uh, top beam na yung ano, yung gagawin natin. Dire- nakapaikot po yan. Asintada. Tapos si Ronald, pina prepare ko na yung ano natin dito. Yung beam natin doon sa canopy, sa, sa ano, sa main door. Yung mga real bar. Ayan. Stirrup natin nasa ten millimeters ha, Ronald.
Okay.
Tapos twelve millimeters yung ano, yung lalagay natin ano, bakal. Kailangan matibay yan kasi one twenty yung canopy natin doon. one twenty yung ano, yung lapad. Tapos meron siyang little beam na uh, twenty nakapaikot sa canopy. Kailangan matibay po yung mga bakal na lalagay natin dito. Malaki para safety.
Ah, ano nangyari?
Wala pa ako kayo nito.
Ah, para matibay. O, yung mga pako ha. Dahan-dahan lang, baka mahulog sa'yo ah, Mark. Singko ang hollow blocks ang, ang asintada pa rin natin dito. C H B five.
Kaya mo lang sa pila.
Biga naman ang ginagawa nila dito. Yung mga forma, natanggal na ni Brian. Sa biga tsaka sa poste. Tapos yung ano natin dito, meron tayong canopy na one twenty centimeter, one meter and twenty centimeter po. Kaya yung biga natin medyo malapad, forty centimeter po yan. Lapad niyan. Tapos si Raymond, yan, nakaasinta na rin siya rito. Dalawang patong at saka kalahating C H B na five. Tapos dito na siya ngayon, papunta po dito yan. No? Paikot po siya ng ganyan, na dalawang, dalawat kalahating C H B. Yan. Yan, pinahati ko yung ano, yung C H B five para dun sa dulo. Kasi yun ang sukat niyan magmula sa flooring hanggang dun sa, sa top beam, sa, du, sa pinaka dulo doon, three hundred thirty po, three meters and thirty centimeter po yung nasa plano. Kailangan yun ang height niya. Kung ano yung nasa plano, yun ang gagawin natin. Ayun po sa negro, laki ng tubig. Tapos yung lahat ng bintana yan mga boss, merong ano, canopy. Nakapaikot po siya doon na canopy. fifty centimeter po yung lapad ng canopy, yung, yung canopy natin. Dito na nag-aasinta si Raymond. Ayan. Tapos na yun doon sa kabila. Dito naman ang inaasinta niya. Katulad din po yung doon. Dalawat kalahating blocks ang asinta niya dito. Tapos si Ronald, yan, pinopormahan yung biga.
Dito si Pagsubok. Ah, Pagsubok. Shout out. Yeah, wag mo kaya. Eh, may kaya ito, patagan to. Oy, wag mo nga rin patagan yun. Iyan mo, ilabas mo yung hollow blocks. Oh. Yan, tanggalin mo yan, Pagsubok. Oh, shout out mo muna yung misis mo, si Alona. Ah, ano po rito? Ayan, oh. Gwapong, ganda na lagi ni Pagsubok, ah. Ronald. Ang ganda na lagi ni Pagsubok. Ayan, ah. Ayan, mga boss, gawa po ni ano yan, ni Pagsubok yan. Pinasinta ko sa kanya to. Bali, tatlo. Tatlo munang C H B. Pwede ka nang masuna, Pagsubok. Yan, gawa ni Pagsubok. Ano, patagin mo? Yan. Kaya na pala mag-isa ka, pwede ka magasinta, Pagsubok. Ano, tatanggalin natin si Ronald. Palayasin na natin kung ano lang gagawa doon, Ronald. Ah! Yan, kayang-kaya ni Pagsubok, mag-isa, magasinta. Ah, dito. Pinatutubigan ko na po yung ano, yung flooring natin. Yan, gumamit tayo ng water pump para masiksik. Ayan, oh. Ah, bumababa pa yan. Pagka na ano ng tubig. No, Nick. Parang ano, kumunoy. Ah, saan si ano, si Mark? Mark! Kumusta ang trabaho, Mark? Ah. Dahil ka ni Pagsubok, ah. Nag-aasinta mag-isa. Ah. <laughs> Ah, asinta, asinta na. Tapos siguro bukas mabubuhusan na yon yung hanggang dun sa ano, dun sa C H B na yon. Tapos yon sasabay natin yung biga at saka yung canopy na one twenty. Yung yung lapad niya. Sabay po para matibay. Tapos doon, asinta na naman dito. Baka pwede, baka bukas pwede na tayong gumawa ng mga bakal ng mga bakal para sa biga. Bibal dito. Tapos no, next week pwede na pumasok yung welder natin para makapag welding na sa sa ano sa bubong. Angle bar po yung ano natin dito, yung mga rafter natin. Hindi siya tubular. Angle bar yung nasa plano, kailangan yun ang sundin natin. Di ba, Mark? Ah. Oh, karpintero na si ano ah. Karpintero na si... As pangalan mo? Na, nakalimutan ko yung pangalan mo eh.
Brian.
Oo, oh, Brian, ayun. Si Brian. Yan, para matuto kayo. Di balang araw, ah, ah, ano lang kayo, labor.
O yan, alas singko na po. Kaya papahinga na po na yung mga tropa natin. Ligpit na yung mga gamit. Ang Poso Negro, yan oh. May tubig na. May tubig na naman. Kaya pahinga muna tayo. Bukas naman po mga boss. Ah. Okay na pagsubok. Pahinga tayo. Pagsubok. Ah. Sabihin mo, mag ano ka mag magpaalam ka sa mga viewers natin pagsubok.
Ah. Mura na lang po.
Ah. Ah, si Mark. Mark. Ah, siya mga boss, papaalam yung mga tropa natin. Hanggang sa muli. Sa next video na lang po. Maraming maraming salamat po. God bless.